Hindi naging madali ang karanasan ng isang piggery owner sa Pangasinan nang pumasok ang African Swine Fever sa bansa noong 2019. Ito ang naging dahilan kung bakit nagsara ang kanyang negosyo. Halos 4 na milyon ang kanyang lugi.
Ang ginawa ko, kasi nandiyan na talaga yung ASF sa farm ko, ginawa ko, nagpahukay na lang ako ng mahaba. Yung baboy ko lahat, pinukpok, ibinaon kasi bawal naman ibenta. Hindi pwedeng ilabas yung baboy. Tapos maya't maya may nagtatanong na taga-munisipyo na yung ASF gusto nilang pasukin yung piggery. Eh so ginawa ko, binaon ko na lang lahat. Buhay yung mga baboy, pinukpok na lahat yung baboy, binaon para hindi na ako ma-stress.
Makalipas ang ilang taon, muling lumaganap ang nasabing sakit sa probinsya. Katunayan, Enero ngayong taon nagpatupad ng temporary ban sa mga baboy at mga produkto nito sa Pangasinan. Magtatapos sana ito noong Marso, pero noon lamang October 1, muling inextend ng pamahalaang panlalawigan ang temporary ban sa ilalim ng Executive Order No. 0102 Series of 2023.
Ma'am, ang nakalagay, ma'am, dito, yung Mangatarem at saka Sual, ma'am, sila yung latest, ma'am, na nagkaroon, ma'am, ng ASF confirmed to laboratory. So, ma'am, as protocol po natin, pag once ang isang lugar ay infected siya ng ASF, confirmed to laboratory, red zone po ang tawag natin doon, ma'am. So definitely, no movement of animals within the infected premises.
Pinapayuhan ang mamamayan, lalo na ang mga hog owners at raisers ng ibayong pag-iingat. Pero huwag masyadong mabahala dahil ginagawa ng probinsya ang kanilang makakaya upang hindi na ito lumaganap.
So ma'am, halimbawa, ma'am, yung isang LGU, municipalities of Mangatarem and Sual, definitely, ma'am, no movement of animals. Ang movement lang po nila is within their municipality. Yung pagpasok naman po, ma'am, halimbawa for the province of Pangasinan, pag may mga ibang bayan na under pink zone sila, pwede, ma'am, na may movement yan, pumunta sa ibang bayan. But kung red zone, definitely no movement of their pig and pig at saka mga byproducts.
Hindi rin papayagang dumaan sa Pangasinan ang mga baboy na galing sa mga bayan o probinsyang nasa ilalim ng red zone. Panawagan na lamang ng ilan ay magkaroon sana ng vaccine sa nasabing sakit.
Wala ngayon, ayaw ko na magbaboy hanggat walang vaccine. Ang daming mga sumubok na umulit na na akala nila wala nang ASF. Kasi cleared na. Halimbawa, Pangasinan, cleared na. Nagbaboy na naman sila. Nandiyan na naman yung ASF.
Panawagan na lamang ng mga piggery farmers, magkaroon ng bakuna para sa mga alagang baboy. Sa ngayon ay bayan ng Mangatarem at Sual pa lamang ang may naitatalang kaso ng ASF. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.